Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga katanungan ng ating ka-TH sa kanyang komento. Ayon dito ay kanyang napanood ang aking video tungkol sa dowsing rod at siya ay naguguluhan sa aking mga sinabi na hindi tayo magtitiwala sa dowsing rod bilang gold detector. Dapat nating malaman na ang dowsing rod ay isa itong uri ng kagamitan na hindi madaling gamitin. Sadyang iilan lamang talaga ang may kakayahang gamitin ito ng tama. Matagal ko na ring sinusubukan at patuloy kong inaaral ang epektibong paggamit nito. Pero hanggang sa ngayon ay parang wala pa ring naging pagbabago sa aking kakayahang gamitin ito ng wasto. Kaya ako ay may paniniwala na sadyang may mga taong may kakayahang gamitin ito ng tama. Ngunit meron din namang mga tao na kahit ilang taon na nila itong sinusubukang gamitin ay wala pa rin naging pagbabago sa kanilang kakayahang gamitin ito. Maaaring nasabi ko na hindi dapat tayo magtitiwala sa dowsing rod kung ito lamang ang siyang ating pinakabasihan sa paghahanap ng mga nakabaong kayamanan. Di bali na lamang kung isa ka sa mga taong pinagpala na may kakayahang gamitin ito ng tama. Ang dowsing tools ay hindi talaga ito ginagamit ng mga treasure hunters para i-locate ang saktong digging spot. Mas karaniwan nila itong ginagamit para makumpirma kung positibo ang isang lugar o hindi. Madalas na rin gamitin ng mga treasure hunters ang dowsing rod sa lugar na may mga marka sa paligid nito. Ginagamit nila ito bilang pangalawang kagamitan para kumpirmahin kung tama ang kanilang naging pagbasa sa mga marka kung saan sila mag-uumpisang maghukay. Pero kung tanging ang iyong dowsing rod lamang ang iyong pagkakatiwalaan na magtuturo kung saan ka mag-uumpisang maghukay sa isang lugar, mataas ang posibilidad na ang iyong proyekto ay mauuwi lamang sa pagkabigo. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel.
Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, gustong tanungin ng ating ka-TH kung ano nga ba ang magandang detector o scanner na aming gamit para magtagumpay sa aming paghuhukay. Ang masasabi ko dito ay huwag kayong bibili ng mumurahing mga detectors o scanner. Ang mga mumurahing kagamitan ay hindi talaga ito makakatulong dahil sa napakababaw lamang ang kayang abutin ng mga ito. Maliban dito ay sayang lamang ang inyong pera. Doon tayo sa mga kilalang brand kahit may kamahalan ito at para maiwasan na rin natin ang makabili ng peke. Pero ano nga ba ang tumpak na brand at model ng detector o scanner na aming ginagamit? Hindi ko masasagot ang katanungan na ito dahil sa bawat lugar na aming pinupuntahan, lagi kong pinamimigay ang aking mga kagamitan. Kaya madalas akong bumili ng bago at sa karaniwan ay sinusubukan ko ang iba't ibang mga brand. Ang sunod niyang katanungan dito ay paano kung ang isang treasure site ay dating kampo ng mga sundalong Hapon, pero sadyang wala na ang mga surface markers. Sinunog ng mga Allied Forces ang mga dating punong kahoy at wala na ring malalaking mga bato sa lugar. Kung ang isang lugar ay dating kampo ng mga sundalong Hapon at ang mga marka sa buong paligid nito ay naglaho sa kasalukuyang panahon natin ngayon, matutukoy pa rin ng isang bihasang treasure hunter ang tamang digging spot. Masasabi ko na walang kinalaman ang mga makabagong kagamitan para matukoy natin ang tamang lugar na dapat nating umpisahang hukayin. Isa itong kakayahan na matututunan ng isang treasure hunter base sa kanyang mga karanasan.
Kung nasira o nawala ang lahat ng mga surface markers sa isang treasure site, ang kailangan lamang nating hanapin dito ay ang buried marker o nakabaong marka. Pero isa itong advanced topic kung saan ay hindi ito maintindihan ng mga baguhan kung aking ipapaliwanag. Sadyang hindi pa handa ang karamihan para pag-usapan natin ang tungkol dito. Ayon sa ating ka-TH, sila ay naghukay sa isang lugar at sa lalim na 4 meters, meron silang naengkwentro na isang matigas na lupa. At ang matigas na lupang ito ay meron itong heart-shaped na marka. Sa ilalim naman ng naturang marka na ito ay may dalawang mga daliri na gawa sa matigas na bagay. Ito ay parang makinis na semento. Ngunit ang problema ay hindi nila matandaan kung saan ito orihinal na nakaturo. Paano nga ba natin malalaman kung nasaan ang mahalagang bagay? Wala akong ideya kung ano ang kanilang naging basihan para maghukay sa naturang lugar. Pero base sa mga bagay na kanilang nahukay, lalo na ang dalawang daliri na parang gawa sa makinis na semento, ay posibleng mga lehitimong marka. Ang karaniwang kahulugan ng isang puso na marka ay sumasagisag ito na may isang malaking nakabaong kayamanan sa lugar. At dahil sa may kasama itong dalawang daliri, walang dudang ang mga daliring ito ay nakaturo sa direksyon kung saan tayo magpapatuloy sa ating paghukay. Ngunit ang naging problema ng ating ka-TH dito ay hindi nila matandaan kung saan ito dati nakaturo. Sa ganitong sitwasyon, kailangan talaga nating magsagawa ng mga trial diggings. Hukayin muna natin sa mga sulok at kung hindi natin natagpuan ang kasunod na marka, ituloy nating hukayin sa mas malalim na bahagi nito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Jovet Fornoles, Frederick Samuya, John Jalurina ng Mindanao, Malvin Maceda, Jude Hunt, Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.